May bagong estilo si Mets sa notifications. May question and answer. Do you want to see more or less notifications like this? Show more or show less? Siyempre, ang sagot ko ay show more para magkaroon ako ng engagement tulad ng like, heart, comment, view, follow at share. Siguro napuna ni Mets na hindi ako gaano naging aktibo sa pagre-reply sa mga comments kasi napabisi sa paghahanap buhay. Buti na lang at nagbigay ng paalala si Mets kaya ito ginawan ko ng reel. Para maipamahagi ko sa inyo ang aking napansin na pagbabago sa notification ni Mets, thankful ako sa mga ganitong updates para matugunan ko ang mga dapat gawin.